Ah, ihonghong na lang daw niya, no?
Text na lang.
So, text na lang. Di na to makita nga ang Ay, yes.
Mami di, mami di.
Happy birthday. Oh, daghang salamat. Tagaan ko nimong anak na
Ako papa. Ako papa.
Mommy Dionisia o Mommy D hindi napigilan ang maging emosyonal sa naging birthday message para sa kanya ng kanyang anak na si Manny Pacquiao. Nitong Miyerkules May 15 ay masayang nagdiwang ng kanyang ika-75th birthday si Mommy Dionisia o mas kilala natin bilang Mommy D. Isang engrandeng birthday party ang inihanda para sa kanya ng kanyang pamilya na ginanap sa isang sikat at kilalang hotel na The Greenleaf Hotel sa General Santos City. Mula sa Instagram account ni Jinky Pacquiao ay masaya nitong ibinida at ipinasilip sa publiko ang mga larawan at videos ng mga kaganapan sa bonggang 75th birthday party ni Mommy Dionisia. Sa mga videos na naibahagi ay mapapanood natin na kumpleto ang buong family Pacquiao kung saan ay naroon din at present ang ama ni Manny Pacquiao at dating asawa ni Mommy D na si Roselio Pacquiao. Hindi naman napigilan ni Mommy Dionisia ang maging emosyonal nang nagbigay na ng isang nakakaantig na birthday message para sa kanya ang kanyang anak na si Manny Pacquiao. Narito panuorin natin ang mga masasayang kaganapan sa bonggang 75th birthday party ni Mommy Dionisia nitong Miyerkules May 15.
Ah, ihonghong na lang daw niya, no?
Text na lang.
So, text na lang. Di na to makita nga ang Ay, yes.
Mami di, mami di.
Happy birthday. Oh, daghang salamat. Tagaan ko nimong anak na
Ako papa. Ako papa, liwat na ako ni maulawon.
Ito anak kay para dili na kayo layo ang pagbaktas.
Tatay, happy birthday lang. Happy birthday lang. Sige na, happy birthday lang. Happy birthday mo biyak na
Ginakilig po. <laughs> Ayan, nagkikilig moments. Gipaningot siya. Gipaningot siya. Init diri adang side. Greenleaf. Sige po.
Papa, happy birthday. Happy birthday. I-text na lang daw.
Actually, itong
Kita ko.
Happy birthday, Nisha. Karon ipugod-pugod ko, dili ko ta ko kung ay istorya ba kay. Kanang gilimutan mo ko. Happy birthday. Happy birthday. Thank you, salamat ko niyo. Happy birthday. Nisha. I love you. Happy birthday, mabot. Sa tuwa kay na. Natiguang na ta, pwede ta ma. Mapasonaryo.
Alright, so thank you so much. Tatay Iyo. Ano man?
Thank you. Thank you, brother. Okay, una-una, ma. Ngayong gabi og happy happy birthday. Ang Ginoo kanunay magapanalangin kanato basta magsila magampo ta, hinumdum ta sa iyang mga pulong o atong kinabuhi. Nya di to kalimtan sa pasalamatan kay tungod sa Ginoo, sa kay sa Ginoo tanan nga possible na mabuhat sa Ginoo tanan na beyond on our imagination. Lahat magagawa ng Panginoon sa higit pa sa ating naisip sa buhay. So ano man yung mga hiling natin sa Kanya, ipabahay natin sa Kanya. Ma, maraming salamat sa lahat-lahat and I'm praying for more birthdays to come in your life na katulad kay Lola Tina, 94 lang yun siya eh, pero hoping na by God's grace, malampasan mo yung edad ni Lola Tina na 94, and then more birthdays to come. Diba? Kusog kabasog sa iyong panglawas. Ayaw jud kalimot pud ka kanang magbuntag, mag-exercise ka. Hindi na alam diri ma. Kanunay nga nagpangga kanimo, kanunay nga naga higugma kanimo ma, nag-aalaga kanimo kung sa man yung mga kinahanglan. Anya mi diri kay wala may karon diri sa kalibutan kung wala ka. Dili kita may mahimugso diri sa kalibutan kung wala ikaw, mama. So, muna na.
Thank you so much to our
Thank you, ma'am.
Ay, naku ko sa last part ni Manny ba, napaghila kay hila ko taga-pil. Maayong gabii sa tanan. Nabusog ng tanan. Ma, message nako sa inyo, happy, happy birthday. I appreciate you very much. I salute you being a mother, a mother-in-law, a daughter, and a mom to your children. Kabalo jud ko na you raised them well. Ako ginapasalamatan sa Ginoo nga pagpuyo nako una sa inyong balay nga nag-uban mi ni Manny, nga ang imong pag-ampo og kanang being a mom na nagabasa jud og Bible, mao na ako nakita. Kay bisan ang imong dunot na kay nga kwarta na didto sa ilalom. Dunot na kay didto gitago sa Bible, no? Thank you for being a God-fearing mom. Mao pud na ang nakita nako nga gisunod gyud ni Manny hangtod karon nga nag-asawa na mi og ang among mga anak. So, walay Jimuel, walay Michael, walay Princess Queenie o Israel kung wala si Manny Pacquiao. Diba? Dili nako siya dili nako maangkon nga gigasa sa Ginoo gitagaan kog lima ka anak ug dili tungod sa imong anak nga si Manny. Kung wala nimo siya anak, so wala kay mga apo nga inato kadaghan karon. Og <laughs> ang imong mga anak pod sa imong mga apo, no? Daghan kaayo salamat. Pasalamat jud ko sa Ginoo nga tagaan kapag may panglawas nga di lang 75 hanggang nga gusto sa Ginoo nga mabuhi pa ka diri sa kalibutan. Gusto gid namo nga mabuhi pa ka diri sa kalibutan. So daghan kaayong salamat. Thank you for being my best friend. And I love you so much. Know that we will always be here for you no matter what. Thank you so much and we love you so much.
Thank you so much, Ma'am Jinky Jamora Pacquiao, for enlightening us. Without Mommy D, wala tang tanan dinhi karon. Tama? Ayan, dili ba
Happy birthday!
Ayan, and blow the candle.